Okay, what's up mga KaTakeCare?
Yes?
At yun nga, nag, uh, <laughs> naglalakad na kami papunta sa
Divisoria!
<laughs> ay, dito to Divisoria din. So yun, first time kong makarating dito sa Divisoria. TakeCareboom! <laughs> Ah.
Makakabili ka ng twenty twenty, sampu sampu lang!
<laughs> Ay, dyan na, dyan. Sino, Kanton? No, Kanton?
Ay, mamaya, mamaya na.
Okay, mamaya. So yun, naglalakad na po kami. Kasama ko si classmate uh, Carmen, si Ading Juven, si Ate Roth, si Ading Martes, tsaka si Ading M C. Okay, money popcorn.
Sila.
Ay pala oh. So ayun, na uh, kailangan namin mag face shield mga KaTakeCare bago kami makapasok dito sa building. Kaya bibili muna sila ng uh, face shield. So ayun, isusuot na natin yung face shield natin. Tatanungin pe.
Tayo sa nine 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 Mall!
<laughs>
Shopping mall pala. <laughs>
So nandito kami ngayon sa loob ng uh, building na hindi ko alam kung anong pangalan ng building. <laughs>
Nine nine nine.
nine nine nine, sixty-nine. So napakamura ng mga paninda nilang mga damit dito mga KaTakeCare. Oh. Tagi-isandaan lang yung iba. May one fifty mga bag. So yan, first time, first time ko po makarating dito. Sana makahanap tayo ng uh, maong no, na mura lang. So dito tayo. So dito napakaraming tao oh. Ayan oh. Dito tayo sa kabila. Ayan. <laughs> So pili na kayo mga suki. <laughs> Pili na kayo.
Hindi man lang ako sinama, sir.
<laughs> Ayan sir, oh, pwede na. Oh, baka may gusto kang i-shoutout sir. <laughs> Uh, sige sir, bigyan kita ng sticker sir.
Ano ba, ano ba YouTube channel mo?
Okay. So shoutout kay sir. Sir, ano pong pangalan mo sir?
Mark, Mark.
Mark Mark?
Mark lang.
Ay, Mark lang. Uh, bigyan kita ng dalawa sir. Ayan, salamat sir, salamat. <laughs> Ay, sorry sir, sorry. So ayun. Ah, uh, nandito na tayo sa may... Lalabas pa ba tayo? Lalabas na ba tayo or papasok tayo? Ayan, so mapapansin niyo may paakyat pa dun sa taas. So maya maya ay uh, uh, lilibot daw muna kami. So dito lang ako sa may likod. <laughs> <laughs> Napakaraming mga paninda oh. Ayan oh. Okay, many popcorn. So ayan mga KaTakeCare Boom. Ah, nakapagtaya kami ng loto dito. Sana dito kami swertehin, no? Para manalo tayo. <laughs> Ayan, so nakapagtaya ako ng six fifty-eight tsaka six forty-nine. Sana isa sa amin ang manalo dito para makapagpabalato. <laughs> Take care, boom! So nandito kami sa may uh, nine hundred ninety-nine Shopping Mall ng Divisoria. Ayun, pabalik na kami sa may sasakyan. At mukhang uulan pa. Pero sana mamaya muna. So ayun. Tuloy na kapasok kami ngayon ulit dito. <laughs> Sa may building. Ibang, ibang building na ata to. <laughs> So ayun, nakakagutom. Uh, gutom na talaga kami lahat kaya maghahanap kami ng kakainin. <laughs> Okay. Maong kuma, maong. So ikot-ikot lang. Ikot-ikot. So hindi ko na alam kung anong anong mga building yung mga nandito. Part pa ito ng Chinatown. Nandito kami ngayon sa may China. Republic of China.
Wow, ang tara ng Christmas tree dyan.
Ang laking ano, Christmas tree oh. Ayun oh. Ayos. So yung mga KaTakeCare Boom, naghahanap kami ng kakainan ngayon. <laughs> At naglalakad kami ngayon dito sa kahabaan ng Divisoria. Take care boom! Nauna na sila ating M C, nasa harap sila. At umaambon na. Pigpigsaan na natin. Listen natin konti. So ito yung nadaanan namin kanina. Mm-hmm.
Nagtawid-tawid ka. Ay, kinalabasan tatay.
Konting tiis.
Okay, mga kat-, mga <laughs> KaTakeCare boom. <laughs> So ayun nga, nandito na kami sa part ng, uh, hindi ko alam kung uh, Tarlac na to o Pampanga pa. So dito ko na tinatapos yung uh, vlog natin uh, from uh, Manila kanina. So nandito sa loob yung mga kasama natin dahil mainit, at saka si Ading M, uh, M C nandun na tumitingin ng uh, mga decorations, Christmas decorations. Ang mapapansin nyo sa aking likuran, napakaraming big bikes. Hindi ko alam kung may mga motovlogger dito na sikat, yung mga sikat na vlogger ng Pinas. Meron dito yung mga adventure bikes. Meron din doon yung mga sports bikes. So ayun, kita kita sa next vlog mga KaTakeCare Boom. Dito ko na tinatapos ang video natin. Please don't forget to like, subscribe, and share sa ating YouTube channel, GreenjieVlog. Kita-kits sa ating next vlog. Lagi kayong mag-ingat at lagi nyo tatandaan, TakeCareboom.